Luto ng doon sa kabila. Misis. Galing na naman to sa titchoy namin. Bilangoy. Gawa na yung simento pa hindi pa pulido. Ay mga boss. Bali nagluto nito, yung ipag ko. Asawa nung pangatlo naming kapatid. Ginataan. Pero ang bumili nito, Kuya Fernan.
Nagana na ito kagabi.
Yan. An Maya, ito, yan. Kalahatid lang. Tapos nagkatit na naman. Kain tayo mga boss. Ano? Wala, <laughs> wala masyado labahan. Mabagal. Na, maba, nag-up, nag-upload na ako kasi mabagal pag data pala. Kaya pala yung iba nating kasamahan, hirap na hirap mag-upload. Pero hindi ka magkukulang ng upload dito. Daming makukunan ng content eh. Ayan, sa labas mo namin. Yan, sarap naman. Oh, presko mga boss. <clears throat> Ayan.
Pa.
Oh. Wala. Habang kumakain yan, oh. Yan nakikita mo. Hmm.
Papa.
Ah.
Binigyan ako ng tito.
Tito.
Yung may ditong bag. Tapos may ano dyan.
Ayan.
Tapos parang kalbo kamukha mo dito.
Ayan. Sarap, boss. Hindi, medyo nawala yung stress ko. <laughs> Nakawala kami doon sa ano, kulungan. Maghugas ka ng kamay mo, kakain tayo.
Hmm, sarap. Bigay ni tito.
Hmm. Ang dami, di ko ito maubos. Hmm. Hmm. Kaon. Okay.
Boss.
Dinuguan kami, tinutungan na dinuguan.
Bali, kapatid ko yung ano.
Kuno yung kandan yung baboy. May gataang baboy, sinusunog.
Ah, ilalagay yung dugo dyan.
Lalagay pag nasunog to, ilalagay ang dugo.
Hmm.
Oh. Ito po yung luluto namin dinuguan na laman loob ng baboy.
Na may gata na tinut.
Dami pa doon. Kuha ka na ng
Ayan na. Nalang na.
kunti ka ron eh.
Tsaka bawang.
Paminta, wala ba? Diba? Diba?
Ay, tira pa pala yung ano. Ay! Kamuting kahoy.
Uh, luto-luto tayo ng dinakdakan na dinuguan ang uh, sa recipe ng Bicolanong may gata. The best to mga guys, the best.
Ay, paminta yun, paminta.
Paminta, durog.
Ayan, laman loob ng ano, baboy. Magkano kilo?
two hundred.
two hundred ang kilo.
two hundred ang kilo.
Tugang na ano. Ay, tugang sa Manila. Oh.
Ay, kanta, gigisa na tayo mga guys. Mantika muna, mantika. <clears throat> Hmm, ihawin yan, ihawin.
Ihawin pala to.
Ihawin to, ihawin to ha.
Isdang bato.
Ah, ano to?
Ito.
Ano tayo?
Sibuyas. Ay, bawang.
Buyas. Bawang, bawang, bawang. Buyas.
Kaya pang sabaw mo.
Ayun. Okay.
Di, ito, diretso na ihaw yun.
Ha?
Diretso ihaw na.
Alin?
Ayun na pa.
Alin?
Gani.
<clears throat> Ihaw?
Oo.
Ah, sige. Ano, ihawan man ho.
Basta pinali yan sa mga bituka.
Ah, dili na. Sige.
Ayun na. Ayun na, dali, dali.
Yan. Ano? Yo, si Papa yung ano, mga katagal. Ang paano mo nilagay niya?
Hmm.
Ano naman? Ha?
Ito yung kapatid namin na ano.
Ito ka
Yung kap- tatay ko kasi mahilig sa mga artista yan. Joseph Estrada.
Oh, Joseph Estrada po.
Tapos yung mga Fernando, Fernando Poe.
Isa natin yung yun.
Uh,
Guys, lagyan natin ng pampalasa guys, mga guys. Tanglad, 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 bull, tanglad. Palasa yung mga guys.
ano yun? Ano yun? B, B, North Cube?
Ah, kanya. Knorr Cube. Knorr Cube guys, Knorr Cube.
Kung alam ko lang na wala sa sunod kay Sandro, binilin ko kunta sa kanya ito na mga pumasang sinturon.
Oo.
Ito, nakatambay na.
Sayang.
Kahit pa paano nakalatag kunta.
Oo.
Pwede mo man ano.
Di ko, kuhan, di ko, kuhan eh.
Ay.
Pagba, pagkabalik na lang, kaya naka mga naka, ano na ito, nakaligpit eh.
Guys, dil guys, dilik. Guys, delikado ito mahulog guys.
Pwede mo ibiling ka niya ito. Tukdaan mo lang paano mag-ligpit, mag ano. Ano gano'n ito parehas mga litaw.
Ina, ano mo, ano, ano, ano ko lang kan Sandro, panggabi siya para wala naligpitan.
Guys.
Pag-aga si Tira magbabantay.
Oh.
Pugpukan mo na yun.
Di dag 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 daghan.
Yun yun, pugpukan mo lang ano.
Di lang may kon ini, pangkumpatang kami sa langsa lang ini. Boy, itabi mo nga doon, oh. Doon, oh. Yung karokod mo kay sayang kay magamit pa natin sa mga suli-suli yan. Guys, lagyan natin ng uh, lemon, uh, lemon grass.
Ano ano yung pinakuluan mo na ini? Pinakuluan na pala to kaya ano, madali lang maluto to.
Uh, limang oras na mo.
Ayan, lemongrass. Hindi pa,
Lemon grass, guys.
Pugpukan mo, Joe.
Lemon grass. <laughs>
Ayaw lang niluto para masarap.
hindi, irog talaga yun. Pag sa sulod to, may nito, normal na may irog din eh. Nai, nai, naimod mo ito si Kuya Oliver, na bulaluhan.
Oo.
Uh, sikat-sikat bagay dadayo.
Sa kuwan niya to, sa mga Batangas.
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 San Juan, Batangas.
Guys, lagyan muna natin ng lemongrass.
Oh, saan naman? Pwede mo ito ano, katon.
Pero ang dako-dako ang kinikita niyan si ano ah. Ang pares namin na si ano, andito sa may sa Orosa, sa may
Oh. Guys, lagyan natin ng tubig para lumambot, pampalambot to.
Ah.
Ermita. Yung dati siyang abroad.
Ito na.
Kumikita siya sa one hundred thousand na adlaw eh.
Oh, ito na may mga lahas.
Oo. Biruin mo one hundred thousand sa kadlaw, kita niya.
Ah.
<laughs>
Ito na tayo guys, oh.
Guys, oh, may kandang ban ng bato.
Oh. Oh. Mm. Labahita raw yan, sabi ni.
Ang bahita. Guys, oh.
Hmm.
Dalawa.
Ah, yung fish cooker namin.
Bakit ka na sir? Guys, labahita. Pinanaan, pinanaan.
<laughs>
Yung gano'n, nakakasumaluto yun.
Oh my God! Wow! Yan guys, oh, labahita yan. Pantay-pantay dun sa dinuguan. Yung tinutungang dinuguan.
Ah, oo.
Manduwa na nga yate niya eh.
Wala din yun.
Sa dagat na sila niyan. Mas may, ano kay ano.
Oo.
Ay, hindi.
Saka mayaman din yung si Ong eh.
Tama lang.
Yaman din yun.
Dinuguan.
Sa dagat yan, doon na yung mga,
Ayan. Ganito magka nag-imot yan. Ito na, sasapaw niya na kanta, inbabayadan niya ito.
Nandito na yung mga naghihintay, yung mga titikim mo. Ayan o, nakapila.
Kato na lang yan.
Ito, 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 ito yung tinutungang dinuguan. Ito yung ano, yung cooker.
Eh, delikado magawasan.
anong pinaghuhulog din sa kung ano, kung ano.
Uy.
Simple lang yan, pero malupit lumuto yan. Pag natikman yan, makakalimutan yung sarili niya.
Pwede na!
Ano, ito, ito yung mga ano, titikim.
Motor Pilipinas.
Ito.
Mabuka pa no sa community.
Ito yung boss, ito si boss.
Kaya may sabi ni Kuya Joseph dapat.
Tingnan natin yung ano, yung prito. Yung pritong labahita. Ito, wala pa. Sarap niyan. Sarap niyan yung ano, sausawan na sili at saka may kalamansi. Maraming sili.
Alin?
Ito, sinasabi ko sa ano, para pag magluluto sila niyan, alam niya na ma gagawin nila.
Oo. Oo.
Hmm. Kasi boss.
Balik ko na dito. Hindi naman nila hapon.
Hmm? Ano na ako?
Ituhon lang nato. Pagka mo nagkuhan. Connect na ito.
Hmm.
Guys!
<laughs> So guys, share and like naman. Oh.
Ah.
Ayan, guys, share and like naman para dumami pa yung upload natin.
Ah.
<laughs> Ah, marunong pa magluto nun.
Dinakdakan.
Oo, dakdakan.
Dinakdakan.
Next, next, ano naman, video, dinakdakan.
Guys, maluto na to guys. Binalik ko na guys. Binalik ko na.
Oh, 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 binaliktad na, oh. Oh, oh, tingnan nyo, oh.
Guys, guys, oh. Lutong guys, oh.
Ayan, hindi pa yan luto.
Oh.
Sarap yan.
Guys, oh. Oh, guys, oh.
Hmm.
Oh.
Diba, oh.
Parang si, ano siya, si Okyo, may ano maghuli si mga kinis, ali, ki, ano, alimango eh.
Yung huli niya, kain niya eh.
Tapos i-edit mo lang yun.
Ah, ini-edit na lang yan. Tapos kung halimbawa may naimot ka na may magayon na ano, na tanawin, hindi mo muna pag kuha ng diretso, maghanap muna sin mga may down down, tapos pa sim, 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 cinematic style. Ano, yun na, mga yan ang pinaka an, ano, luway-luway, an apoy, nan muna i-focus. Parehas man sa mga tanawin.
Banat ko yung lights na mo. Kaya mga lights kami sa Cebu eh.
Uh, dapat may yung kasi GoPro maski sa'yo.
Oo, ano yan.
Maski GoPro lang muna. May inarkila baga na GoPro?
Ito na, kumpare ko, naglinis ang bangko, bunakas ang GoPro, eh, Go, Go twelve, GoPro twelve.
five hundred. Ah, latest yun. GoPro eleven lang, maayos na. Maayos ang GoPro ten.
Ano yun, magpipira yun.
Ayun lang ang dala mo pang edit, may ato na eh. Pero nagpapadanis talaga sa kuhan, ang drone.
Ah.
Oo, pormahon.
Hinahaluan nila sa drone eh. Bukod dun sa GoPro, hindi na.
Pormahon yun. Pormahon yung pag ano.
Mga shooting yan yan, mga pelikula. Parang ginagamit niya eh, GoPro eh.
Oo, yun. Oo, yun.
Mga ano ito, Vietnamese.
May ato mo mga mga Vietnamese.
Oo.
May pang ito na babae, hindi mo siya nakahagi.
Para may perma.
Eh, lilipat po. Kasi mag-ihaw doon ng ano.
Bangus.
Ng... Ah, nilipat po, nilipat. Tubig mga boss. Diretso dugo pala. Ito yung diskarte ng kapatid ko, yung parang sinusunog yung yung uh, kinudkod na nyug.
Nilagyan ng kuhan.
Tapos sinusunog dun sa baga ng ano, uling.
Trabaho na kamo doon, Nika.
Tapos ilalagay yung dugo.
Trabaho na kamo doon.
Dito lang to kasi hindi ko nakikita to sa iba eh.
Kaya na niya, ha?
Oh, guys, dugo.
Masarap to mga boss.
Dugo ka mo guys. Lalagyan na sa gata.
Yan. Yan.
Magkakanta yung si Elton. Mic lang yan to, kung may may mic din eh.
Puro yan, walang halo mga boss. So, hindi katulad sa Maynila, may mga halo.
Mga sabaw, mga mga mga, mga food color.
Di kulay, mga food coloring para dumami yung dugo. Ayan. Yan, mahilig magluto-luto yung panganay namin. Dinakdakan.
Bukas guys, naluto kan dinakdakan. Guys, uh, gagamitin natin para mahal mga kuan yung gata sa dugo.
Wala na palang tubig para diretso na dugo. Ayan.
Oh guys, yan po guys.
Try nyo to mga boss.
Tayo nito, mas masarap to guys.
Bibira lang ano to eh.
Sinusunog muna yung gata bago lagay yung dugo.
Ngayon, pasintabi sa mga kapatid natin na Muslim, sa mga Iglesia ni Cristo.
Yun, yun. Oh.
Hmm.
Yung tabi po. Pero ito yung pinakamasarap na dinugo. Amoy ko po ito, amoy usok. Hindi po nakakasabi nito.
Hmm.
Uh, guys, ah, napakasarap nito. Follow niyo sa YouTube ko, sa YouTube ng kapatid ko. Tuturuan ko kayo ng paanong
Hindi yan, mag magbablog din yan, mag, ano, marunong na sila mag-edit. Yung tuturuan natin, syempre yung anak niya, para camera lang siya ng camera. Magaling din si Junard mag-ano yung cellphone yun eh. Buting-ting.
po natin para matanggal yung mga natitirang maliliit ay yung mga nyug. Nyug po, mga guys. Dumaan pa yung aming kan, yung uh, financier nito guys. Uy. Ayan guys, oh. Uy. Ayan guys. Tapon-tapon na. Ito, no. Uh, sapal guys, para matanggal yung sapal ng gata, ng nyug.
Mga boss, dalawang pato.
Pato kay dua, pamisa, pawan.
Pawan lang.
Uh, dalawa po yan guys, kaya pato.
Babad natin sa ano, para malambot yung balahibo.
Macaroni, pangpadami ng
Yan, may makaroni pa yung mga boss.
macaroni para pang marami. Pag uh, maraming kakain, maraming makakatikim mga guys.
Ganito pagkatay, at saka pag ano ng ano, pato.
Pawan, mahal pato.
Tapos yung mga tira-tirang balahibo nito, sinusunog na lang. Hindi katulad sa baboy, gin- ginagamitan siya ng blade.
Oh, duwa man yun. Oo.
Patoy.
Ito na pa ito.
Pagtuloy ni Patre na. Gunano nan, gunana nan ano, joke.
Dire, ang tara ni oh.
Nagloko man ngayon ng asawa ha.
Oo.
Mano yan oh.
Oo.
Yung mga boss, mamaya yung sa dinuguan na lang kasi palubat na.
Dugo.
Uh,
Habang di lagi pandugo ay kinukuha ito, uh, uh, inahalo-halo para hindi mag uh, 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 hindi magbubuo.
Danison talaga. Hasta nalaman ni Ralino, naimod mo yung Danison.
Uh, Yan na po. Oh. Habang uh, hindi po ginagano, uh, halo po natin, halo-haluin.
Para di mabuo yung dugo.
Para yung dugo, lagyan ng kan, dugo.
Saka sili haba.
May sili haba, nilagyan na po ng sili haba. Ito po, guys, oh.
Yun, oh.
Tagal na lang sa guys. Oh guys, oh, tagal na lang sa ito, pantanggal na.
Ship.
Oh, ito guys, oh.
<laughs> Ship na. Gwardiya pa.
Oh, guys, oh, sarap oh. Tingnan nyo yung lasa, ang ganda na oh. Oh, konti na lang, konti.
Ayan.
Hindi na papalaputin po natin ito.
Papalaputin pa po natin yan mga boss.
Oh, lalapot po ito dahil maganda yung dugo.
Lalaputin pa. Yan. Ayan.
Wala pong harina to guys, dugo lang ito.
Oh, puro yan. Puro dugo.
Puro po ito, dugo.
Walang harina. Walang ano.
Oh, wala harina po ito. Guys, oh.
Mura lang kasi dito sa amin mga boss. Yan.
Suka. Pangtanggal na lang sa to guys.
Hmm, hindi mo na pa doon ano.
Oh.
Ayaw mo na pagpaimuda. Ayan, suka.
Ito. Wala na haong haha, haunin. Haunin, haunin pala, haunin.
Lapot na yun, matik na yun.
Oh guys, palaputin muna guys. Guys, oh.
Iyo.
Sarap, sarap guys.
<laughs> Wow!
Bitsin. Ang bitsin.
Mga agogo dancer eh. Ayaw. Oh, tapos na yung pato.
Ito na, oh. Oh, tapos, oh.
Oh, dali na, luway-luway na.
Oh, oh, oh.
<laughs>
Mm. Oh my God! Wow! Sarap!
Ayan.
Guys.
Dinuguan mga boss.
Sarap, guys, mga
Timpangat. Ayan, naglalabas si Missus For Life. Tapos na kami magkatay doon ng ano, pato. Mga kalmado. Naglalabas si Missus Kalmada. Ah, dito kami nakatira. Ito yung probinsya namin dito sa Sorsogon. Yan. Yan, malapit kami sa bundok. Bayabas, saging. Pakumpleto yung bahay ko. Yan. Wala pang pintuan, wala pang bintana. Yan. Open na open pa ako. Libre po yung tubig dito. Yan. Yan. Ay, sarap mo. Ito yung buko. Pag nauwaw ako ng buko. Yan. <laughs>